Good morning mga ka-idol. Kakatapos nga lang nating mamili. At syempre, meron tayong natanggap na blessing. Eh, magiging blessing din tayo sa iba para magtuloy-tuloy yung mga blessing. At syempre, dito sa pupuntahan natin mamaya, dito sa surprise natin na tao, eh, ano to, talagang hirap na hirap sa buhay. At masipag naman siya, pero talagang ganun talaga. Medyo mailap pa rin yung mga blessing, kaya talagang nahihirapan siya. Lalo ngayon, meron siyang pinapaaral na dalawang estudyante and siya po ay single mom. Kaya mamaya po ay masasaksihan nyo yung ating surprise sa kanya. Kaya tara po, samahan niyo ako sa biyahe. Na tayo sa isa nating susupresahin ngayon. And alam mo, itong taong ito, hanga ako sa kabila ng mga pinagdaanan sa buhay. And andito tayo para magbigay ng konting sorpresa sa kanya. And ito yung ating mga dala na ilan lang mga grocery and bigas para naman ano, meron silang pantawid sa araw-araw. And alam ko maliit na bagay ito sa iba, maliit na bagay ito sa ibang tao. Pero sa akin at para doon sa taong bibigyan ko, eh, napakalaking bagay nito. So kaya eto, ipagkakaloob na natin sa kanya ang konting sorpresa. Ma'am Heli.